Alam nyo, ang lalaki kapag nakaranas na yang mambabae, paulit-ulit na lang yan. Magpapahinga lang yan, pero darating ang panahon na maghahanap ulit yan. Hahanapin ulit ng kanyang katawan. Mas lalo na yung mga literal na mga simulat sapul ay mga babaero. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga gawin mo pag may babae siya para magsisi siya. So, ito yung mga gawin mong pagganti sa mga kalokohan ng partner mo. So, kung nakaka-relate ka sa ganitong mga suliranin, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating alamin ang mga dapat mong gawin pag ang partner mo ay nambababae. Number one, ito, yung huwag na huwag mo siyang pagbibigyan. Ano nga ba yun? Ito yung huwag kang pumayag na magtalik kayo. Alam mo kung bakit? Diba? Nambababae siya. So literal na sumasawsaw siya doon sa isang babae. Isang babae, dalawang babae, tatlong babae. Tapos pupunta sa'yo at sasawsaw na naman sa'yo. Papayag ka ba sa ganon? Kayang-kaya mo bang tanggapin yung ganong kadugyutan ng partner mo? Kung okay lang sa'yo, so be it, di ba? Pero sigurado na hindi ka papayag sa ganon. Masakit, di ba? So gantihan mo rin siya. Never kang pumayag na makadikit siya sa'yo, lalong-lalo na sa kama. So ayan ang number one na agad-agad mong tanggalin sa mga ginagawa nyo. So kapag nalaman mo na yung partner mo ay nambababae, yan agad-agad ang unang-una mong gagawin. Gantihan mo sa pamamagitan ng pag-deny sa kanya sa S E X. Hayaan mo siya, sumawsaw siya ng sumawsaw doon. Hayaan mo na siya. Kasi yung mga ganyan, hindi mo na talaga yan mapipigilan eh. Kapag pinipigilan mo yan, mas lalo yan nanggigigil. Uh, di ba? Alam mo ba yung salitang yon? Totoo yun. Hmm. So ayan po, ang number one. Number two, ito yung medyo mga brutal na mga advice ko sa inyo para magantihan nyo rin yung nambababae nyong asawa or partner, di ba? So number two, ito yung lagyan mo ng sili ang kanyang brief, ang kanyang underwear. O, di ba? So hindi siya matigil sa pambababae. Ganyan ang gawin mo para matuto siya, para at least man lang makaganti ka kahit sa ganyang pamamaraan lang, di ba? Kumuha ka ng sili. O, dikdikin mo lang naman yan eh, dikdikin mo. Tapos konting pahid-pahid lang doon sa tela, doon sa tapat ng kanyang pipino, di ba? Yun ang pahiran mo ng sili. Nako, sigurado yan kapag isinuot niya yan, <laughs> masasaktan ang kanyang pipino, mamumula yan sa sobrang anghang. O, di ba? Promise. O, ang uh, parte ng katawan na yan, ang pipino, napakasensitibo yung surroundings niyan, yung balat niyan. Kaya yung konting eh, hapdi na yan, ay masasaktan ang kanyang pipino. So napaka-epektibong gawin mo yan. Hmm, sigurado yan. Hindi na yan tutuloy sa kanyang pupuntahan. Babalik yan para maligo, para hugasan niya yung kanyang pipino. So ayan po ang gawin mo, gantihan mo sa mga ganyang maliliit lang naman na paraan. O, di ba? So yan po ang number two. Number three. Ito, medyo long term ito. Pero sigurado, magiging epektibo ito. So ito yung pakainin mo siya ng masasarap na matataba. Literal na matataba. Yung mga lechon, yung mga pritong baboy na maraming taba, basta yun, mga literal na makokolesterol. At bigyan mo pa ng mga panghimagas na matatamis. Ayan, para ibigay mo yung ligaya ng kanyang bibig. Oh. At pag gusto pa niyang uminom ng alak, painumin mo ng painumin yan. Kung may budget ka, sige, ibigay mo muna yung luho niya. Oh. Mag-antay-antay ka lang ng konti. Kasi, kasi hindi naman yan agad-agad eh. Medyo tatagal lang konti yan. Sabi natin, isang taon. Medyo may epekto na yan. Eh, sigurado, mahihirapan na yung kanyang bututoy na titigas. Hindi na siya tulad nung dati na talagang yan ay masigla, yan ay tigasin. Ngayon, mararamdaman niya na bakit ganun. Ganun talaga. Lalo na pag inaraw-araw mo na ganun ang kanyang kinakain. <laughs> Effective yan. Medyo may katagalan nga lang, di ba? So, yan ang gawin mo para magantihan mo rin siya, di ba, sa kanyang mga kalokohan, di ba? Pakainin mo ng mga paborito niyang masasarap, matataba, matatamis na panghimagas, ang kanyang paboritong alak. Yan. All in one. Hmm, sigurado yan. Number three. Number four. Ito yung huwag mo na siyang pagsilbihan. Ano nga ba yung mga pagsisilbi na yan? Lahat na, huwag mo nang gawin yung parte mo bilang asawa, di ba? Bilang partner. Huwag mo na siyang ipagluto. Huwag mo na siyang ipaglaban ng kanyang mga damit. Huwag mo nang ihanda yung mga gagamitin niya. Lahat, huwag mo nang gawin. Basta yung mga para sa kanya, huwag na huwag mo nang gawin. Para saan ba yung babae niya sa labas, di ba? Yun ang gusto niya, mambabae, di ba? Eh di dalhin niya doon yung kanyang mga ano, damit. O, kung gusto niya, lumayas na siya, di ba? Ganun lang yun. Unless na talagang martir ka at hindi mo kaya siyang mawala, wala na tayong magagawa dyan. Kasi kahit anong ginagawa ng partner niyo, ay talagang pagsisilbihan niyo kapag kayo po ay martir o talagang mahal na mahal niyo, puro pagmamahal ang pinapakita niyo kahit kayo na ay binabastos ng sobra-sobra, di ba? So, yan ang advice ko, huwag niyo nang gawin ang dapat na ginagawa niyo sa partner niyo. Yan po ang number four. Number five, ito yung huwag na huwag mo na siyang kausapin. Literal na huwag ka nang makipag-usap sa kanya, di ba? Kapag nalaman mo na yung mga ganyang kalokohan na ginagawa ng partner mo, yan po ang isa sa mga unang paggaganti na gagawin mo. Kasi kapag hindi mo na siya kinakausap, Makakaramdam na agad-agad yan na meron ka nang nalalaman. So, mag-iisip yan eh. Oh, bakit nga ba ayaw mo na siyang kausapin? Eh di bahala na siyang isipin. Alam naman niya na gumagawa siya ng kalokohan, di ba? Yan ang gawin mo. Huwag na huwag ka nang makipag-usap sa kanya, di ba? Literal na deadmahin mo siya. Ganun. Yan po ang number five. Number six, ito yung medyo mas uh, matindi ito. So, kapag kaya mo naman, kapag may pamamaraan, umalis ka muna dyan. Pansamantala. Pumunta ka kung may kakilala ka, kapatid mo, or kaya sa magulang mo, pumunta ka muna sa kanila para matauhan yung partner mo. Kung matatauhan siya, di ba? Kasi yung iba, pag yung mga literal na babaero, ay natutuwa pa sila dyan, di ba? So, yan ang isa sa mga dapat mong gawin. Kapag uh, nalaman mo na yung mga kalokohan niya, lumayas ka muna dyan. Oo. Kapag wala siyang pagbabago, eh di tuloy-tuloy mo na yung paglayas mo, di ba? Huwag ka nang bumalik sa kanya kapag ganun. O kaya, siya na lang kaya ang palayasin mo, di ba? Kapag ganun. O. So yan ang isa sa mga dapat mong gawin. Palayasin mo siya or ikaw ang lumayas. Number six. Number seven. Ito, yung ipakita mo na happy ka or masaya ka. O, ito yung reverse psychology eh. Kasi ang gumagawa ng kalokohan, lalong-lalo na kapag siya ay nambababae at nakikita ka na masaya ka, na nagiging blooming ka. Naku, mapapaisip talaga yan. Oh, di ba? Medyo matritrigger yung kanyang uh, utak. Ano kaya ang nangyayari? Bakit ganun? Isang maiisip niya, baka meron ka na rin kinagigiliwan na iba. Yan, sigurado ang papasok sa utak niya. Kasi nga, di ba, guilty siya. So yung ginagawa niya, ay feeling niya, yun na rin ang ginagawa mo. Kaya kapag nakita ka ng masaya, nako, sigurado yan, hindi na yan mapapakali. Oh, di ba? So, kapag medyo nakaka-move on ka na sa mga kanyang ginagawa, ipakita mo na masaya ka. Pero dapat tunay kang masaya, di ba? Ipakita mo na hindi siya kawalan kung sakali man na tuluyan na siyang pumunta doon sa kabilang ibayo. So, yan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po ang mga dapat mong gawin kapag nalaman mo na yung partner mo ay nambababae. O, di ba? So, ito naman ay mga advice lang naman. Hindi naman to sapilitan na gawin nyo. Pero kung kaya nyo naman gawin para matauhan yung partner nyo, gawin nyo. Di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.